At ayan, dahil tanghali na naman nagising ang inyong kamarites. Ayan, almusal namin yan. Egg, tuyo, at saka hotdog. Ang aking anak ayun nakaupo. Di! O, tatawagin na natin ang ano, nagtatrabaho. Di! Di! May meeting siya mga kamarites.
Inaano niya yung, binavalidate niya yung email. Yun, pero pwede madali naman i-validate sa backend natin yun.
May meeting siya.
Yung email niya. Tapos, sa Firebase, ah, ang ginaga ang sinisave natin.
Pababa na tayo guys at may meeting siya. Ayun ang ating napangga. Anak, may meeting pa yung daddy mo. Tambak pa ang ating gagawin. Ah, labahin.